Hi sa inyong lahat. Ngayon, pag-usapan natin ang isang mahalagang bagay, ang pagiging totoo. Naranasan niyo na ba na sobrang bait niyo sa isang tao kapag kaharap niyo, pero pagtalikod nila, kung ano-ano na ang sinasabi niyo tungkol sa kanila? O aminin natin, nangyayari yan. Pero oras na para tigilan na natin ang pagiging doble kara. Alisin niyo sa ugali niyo yung kapag kaharap niyo yung tao, ang bait-bait niyo. Pero kapag nakatalikod na, ang dami niyong sinasabi. Hindi ito magandang ugali at talagang nakakasakit ito ng damdamin ng iba. Una, isipin natin ang tiwala. Paano ka pagkatiwalaan ng isang tao kung malaman nila na sinisiraan mo sila kapag nakatalikod sila? Masisira ang tiwala. At alam naman natin, mahirap nang ibalik yan pag nawala na. Pangalawa, isipin niyo rin yung stress na dulot nito sa inyo. Yung palaging nagkukunwari tapos mansitsismis, nakakapagod yan. Hindi ba mas madali kung diretsahan at tapat na lang tayo? Isa pa, mas maganda to para sa ating mental health. At panghuli, tungkol ito sa respeto. Kung ano ang gusto mong gawin sa'yo ng iba, yun din ang gawin mo sa kanila. Kung ayaw mong pinag-usapan ka na masama, huwag mo ring gawin yun sa iba. Simple lang, diba? Ito ang isang tip: kung may problema ka sa isang tao, kausapin mo sila ng direkta. Baka medyo hindi komportable sa simula, pero yun ang tamang paraan para ayusin ang mga bagay-bagay. At least, binibigyan mo sila ng pagkakataon na magpaliwanag o magbago. Tandaan niyo, ang mga relasyon ay nabubuo sa katapatan at respeto. Kaya sa susunod, bago ka magsalita ng hindi maganda tungkol sa iba, isipin mo muna. Maging mabait ka, kahit hindi sila kaharap. Kaya subukan nating lahat na maging mas totoo at iwasan ang pagiging doble kara. Ang mundo natin ay nangangailangan ng mas maraming kabaitan at pang-unawa. Alisin natin sa ugali natin ang pagiging plastic. Salamat sa panonood. Kung nakatulong sa inyo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. Pindutin niyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Paalam muna, Nancy Polancos Vlogs.